Ipapatanggal kita dito kasi di mo ko inasikaso agad. Kainis naman! Five minutes na ako dito, wala pa rin waiter na nag-asikaso sa akin. Kainis talaga. Ah, waiter, halika nga. Nakakainis ka naman. Kanina pa ako dito. Wala man lang pumapansin sa akin.
Ah, good morning, ma'am. Ah, ma'am, pasensya na po. Busy lang po kasi ako. May inaasikaso lang po ako na ibang customer.
Ah, basta, wala akong pakialam. Kilala mo ba ako?
Ay, hindi po kita kilala, ma'am. Pasensya na po.
Kung ganun, ako lang naman ang anak ng may-ari dito na restaurant na pinagtatrabahuan mo ngayon.
Pasensya na po, ma'am. Baguhan lang po kasi ako. Kaya po hindi po kita nakilala.
Ipapatanggal kita dito kasi di mo ko inasikaso agad.
Huwag naman po, ma'am. Kakaumpisa ko lang po dito sa trabaho ko.
Ah, basta, nakakainis ka. Tatawagan ko na nga mami ko.
Ah, anak, huwag ka na tumawag. Nandito na ako.
Mami, nandito po kayo?
Oo, kanina pa ako nandito. At nakita ko lahat ang buong pangyayari.
Eh kasi mami, hindi ako inasikaso ng waitress natin. Gusto ko mami, tanggalin mo siya ngayon mismo.
Anak, ang dami mo nang pinatanggal ng mga trabahador natin dito. At lahat yon tinanggal ko dahil sa mga sumbong mo. Nakita ko lahat ang buong pangyayari at walang kasalanan ang waitress na ito na gusto mong ipatanggal. Nakita mo naman, busy pa siya sa ibang customer. Alam mo anak, sumusobra ka na. Umpisa sa araw na to, wala ka ng kotse, wala ka na ring allowance.
Pero mami,
Umpisa sa araw na to, pagtatrabahoan mo na ang magiging pera mo. Gagawin kitang waitress dito mismo sa restaurant natin. Ang magiging boss mo, ito ang waitress natin na si Ann.
Hoy miss, baguhan ka lang ba dito? Mali naman tong binigay mo sa akin. Hindi ito ang order ko. Huwag kang aang-ang ha.
madam, patawad, papalitan ko na lang po. Ang hirap pala pagiging waitress. At ang hirap rin pala bago kumita ng pera. Ngayon, napagtanto ko na ang aking mga pagkakamali. Naging mapagmataas ako sa mga mahirap naming mga trabahador.
Anak, kumusta ka na? Masaya ako na nakikita ko ang unti-unti mong pagbabago.
Mami, patawad sa'yo at sa mga lahat na pinatanggal ko dito sa restaurant.
Anak, magiging maayos din ang lahat.